Bakit hinahayaan ng Diyos na dumanas ng sakit ang mabubuting tao? Naisip mo na ba yun? Bakit nga ba pinapayagan ng Diyos na masaktan din ang mga mabubuting tao? Ako rin, matagal ko ring tinanong yan. Hanggang isang araw, may narinig akong kwento. May isang hardinero na nagtanim ng dalawang puno. Yung una, hinayaan lang niyang lumaki. Mabilis itong tumubo, naging mataas at malago. Pero mababaw lang pala ang ugat. Nang dumating ang malakas na hangin, agad itong natumba. Yung pangalawa naman, palagi niyang pinuputulan. Paulit-ulit, parang ang sakit, parang hindi patas. Pero dahil doon, lalong lumalim ang ugat nito. At sa bandang huli, ito ang punong nakayanan ng bagyo at namunga ng mas matamis. Doon ko naintindihan, minsan, yung mga sakit at pagsubok natin ay hindi parusa, kundi paghahanda ng Diyos. Hindi ka niya pinapahirapan, tinuturuan ka lang niyang maging matatag at matibay. Baka ngayon, ikaw din ay parang yung ikalawang puno, paulit-ulit na pinuputulan ng buhay, masakit, nakakapagod, minsan napapaisip ka kung bakit pa. Pero mahal ka ng Diyos. Nakikita niya ang mga luha mo at yung mga paglaking hindi mo napapansin. Alam niya na unti-unti kang nag-uugat ng mas malalim para kahit dumating ang bagyo, matatag ka pa ring nakatayo. Darating ang araw na lilingon ka at sasabihin mong, "Salamat Lord!" Dahil yung mga pinakamahirap na panahon, sila pala yung panahong binubuo ka niya. Panginoon, naniniwala ako sa iyo. Alam kong kumikilos ka pa rin at hindi ako nag-iisa. Tandaan, ang pinuputulan ng Diyos ay hindi walang kwentang sanga, kundi yung puno na pinakamamahal niya. Sa mga komento, kung nakaantig ito sa puso mo, isulat mo, "Panginoon, naniniwala ako sa iyo." Sabay-sabay nating saksihan kung paano ginagawang bagong lakas ng Diyos ang ating mga sakit.